Hi! Asikasuhin na natin si Shati papasok ng school. Magsasaing muna tayo.
Hi guys. Morning, nilito muna to. May pasok na naman na to. Ano na, 5:36 na.
Hi! Lutuin na natin yung ulam niya. Ang ulam namin ay chicken fillet. Asikasuhin natin yung baon niya, guys. Tapos na, guys. Mag-asikaso na tayo sa sarili natin. Tungisin.
Hi guys, susunduin na natin si Shatit sa school. Super lakas ng ulan. Ay, pangit. Oh, doon yan dumaan, bawal yan. Naulan, guys. At may dala na akong ganun.
<laughs> Eh, ano mo yan?
Lapit na kami sa bahay, guys. Ulo. Bilisan mo na. Lalakas na naman yung ulan.
Hi guys! Di nakauwi na kami. Napasok na yung ibang teacher. Kaso kulang pa din sila. Tapos na ganina. Ooh. Ay, Mama! Kailangan pala namin magdala ng trash bag.
Ay, di, dali mo isang rolyo dyan. Bigay mo, Ashley, lagay mo na sa bag niya.
Isang rolyo.
Yan ba, isa-isa lang?
Oo. Kada ano, kada... Basta! Basta may dala kahit yung kulay puti.
Ah.
Yan guys, amin niyo yung feet ko. Tapos guys, sa dulo na ng bag ko. Kasi takbo, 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 takbo. Tapos pinagalitan ni mama classmate ko kasi takbo-takbo ng takbo sa lunch break. Yun, nagkahika. Bye guys! Yun lang. Sana di na umulan. Gusto namin samgyup. Samgyup. Luto tayo samgyup dito.